Hello mga kasari, good morning. Good morning sa inyo. Ay! <laughs> Natumba kay ulit. Okay, so ayan, hello mga kasari. Good morning mga katendera natin dyan. Ayan, good morning sa inyong lahat. So welcome dito sa ating YouTube channel at sa ating sari-sari store. Parang madilim tayo, no? Ayan, parang madilim yung ating background. So good morning. Time check. 8:35. 8:35 ngayon ay March 9. So 8:35 na, medyo kakabukas-bukas. Kanina-kanina lang, alas 8 na tayo nakapagbukas. Late na tayo nagbukas ng tindahan, alas 8 na. Pero nakabenta na tayo. Today pala ay Sunday. So, pag ganito kasi talaga, dami nabili sa amin pag Sunday kasi close yung ibang store. Ayan, so nakabenta na tayo. Ayan, medyo madami-dami na yung benta natin. Ayan na, oh. Okay, yan. At madami din ako gagawin ngayon. Dami pang nakatenga dito na mga ano, <laughs> mga di-display. Ayan, eto. Andito, andito, andun pa sa ano. Parang madilim tayo. At nakapag-display na naman ako kahapon. Pero konti pa lang. Ayan. Dami ko pang gagawin mamaya. Pero mamaya ko pa yan i-display kasi magkakape muna tayo ngayon. Pagkatapos maliligo para mamaya display na tayo lahat. Para tapos na tayo maligo. Okay, so ayan, balik tayo. Ang daming bumili. Medyo ang daming nabili ngayon sa amin ng mantika at harina kasi ulam is, ano yun, maliliit na isda. Binabaduya. Bulinaw tawag dito. Okay, medyo dumami na <laughs> yung benta ko ngayon. Yay! Kakabukas lang natin. Ayan, salamat Lord. Nakabenta na tayo. Medyo madami-dami na din. Kahit pa paano. <laughs> Naka 1K na siguro to 1K na yung benta natin ngayong umaga. Okay, so time check, 8:56 na. Okay, so ayan, ang share ko lang sa inyo ngayon mga kasari is yung unang benta ko, di ba? Dahil napag-usapan na nga natin yung benta ko ngayong umaga na medyo okay. <laughs> So, ano ba yung ginagawa ko sa unang benta ko dito sa store namin? So, share ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko sa unang benta ko dito sa tindahan. Kanina na magbubukas pa lang ako, so may bumili na sa akin ng fresh Mickey. Okay, so ayan, balik ulit tayo. May bumili ng bigas. Ano nga ba tayo? So, di matatapos yung ating vlog. Okay, so ayan, ito nga yung unang benta ko. So, 100 pesos kasi may bumili ng fresh Mickey, kalahating kilo. Ang kalahating kilo is 35 pesos. So, ito, nakahiwalay siya sa mga binta namin dito kasi ang ginagawa ko dito sa ating unang binta or Buena Mano ay iniipon natin, ipon challenge sa ating Buena Mano. So, yung unang binta ko, ayan, ay iniipon ko siya. Ayan, nag-Buena Mano challenge tayo. So, last year, mayroon din akong Buena Mano challenge. Inipon ko din yung first binta ko dito sa tindahan.
Balak ko ibili ng ref yung naipon ko na yon kasi wala kaming ref. Pero hanggang ngayon hindi pa talaga ako nakakabili ng ref kasi parang wala kaming lalagyan dito sa tindahan. Ah?
Ado dito ko mamuli no.
Oh, sige, kumuha ya?
Oh.
Yeah. Okay, so ayan. Nagbayad tayo ng isda kasi kumuha si Tony ng bulinaw. Bulinaw yung ulam namin. Okay, so continue tayo. So, hindi pa nga ako nakabili ng ref kasi nga, iniisip ko kung saan ko ilalagay dito sa amin kasi wala kaming space. Dito kasi sa baba, sobrang puno na kasi sobrang liit lang naman yung bahay talaga namin. So, tindahan, tas dito sa likod, madami ding mga stock andito sa likod, tas kusina na namin. Parang ayoko rin naman ilagay doon sa taas yung aming ref kasi malayo pa, akyat, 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 baba, mahirapan din kasi ako. So, hindi pa ako nakakabili. Kaya yung ipon challenge ko ay nandito lang. Pero bibili ko talaga yun ng ref kasi inipon ko yun para pambili talaga ng ref. Kaya ako gumawa ng Buhay na Mano Ipon Challenge para makabili talaga ako ng ref kasi nahirapan din ako kung pag wala kaming ref kasi pag gusto ko may ilagay sa ref naman mga pagkain, so nahirapan ako. Hindi ako nakakalagay kasi dito sa kabila kay Tia, dito kasi ako naglalagay, ay puno rin naman kasi sa kanya. Siyempre siya ay may tindahan kaya puno rin ang kanyang ref. So gusto ko talaga bumili ng ref para may mailalagay ako, para may lalagyan ako pag may lulutuin ako na magusto. So yung ipon challenge ko last year ay kunti lang naman yun, nasa siguro di ko alam kung naka 15 siya, pero okay na din kasi pwede na talaga makabili ng ref kasi yung ref siguro is nasa 14 mahigit lang. So pwede na yun. Ayan, maingay na naman may motor. And ngayon naman, nag-ipon ulit ako. So di ko pa alam kung saan ko dadalhin itong aking ipon buhay na mano challenge. Pag-isipan ko pa kasi <laughs> kung para saan. So ayan, nag-start ako ng February. Okay, so nag-start ako ng February. Nilagay ko lang dito is February 2025. Ayan, ipon challenge, buhay na mano. So, kanin. Kanin ito ni. So nahagard na ang tindera ninyo. So balik ulit tayo. <laughs> Time check. Ah! Time check. Ayan, alas 10 na oh. 10:08. So tapos na ako magkape at naputol yung vlog natin kasi nagkape na rin ako tapos ang dami na din bumili dito sa tindahan. Kaya ayan, continue na lang ulit tayo. So ano na yun? So ayan na nga, ito nga yung ipon, yung ipon ko nga, pwede naman yung ipon ko last year is Andito pa. Hindi ko pa siya nabili ng ref. Kasi hindi pa ako, wala pa akong, ano, wala pa akong mapaglalagyan ng ref. Kaya hindi pa tayo nakabili. So, ito nga yung binamano natin kanina, no? Ito, ganito yung ginagawa ko. So, ito pag may bumili sa akin, like ito, binamano ko siya. Ginagawa ko, syempre, pinapagpag ko yan dito sa mga paninda ko. Tulad dito, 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 kung saan saan. And, ilalagay ko dito sa gilid. Ayan, dito sa gilid lang ha. Tinutupi ko siya, nakatupi yan. Pag ganun, yung tao is nakaganyan. So, ilagay natin dito. Ayan, dito sa gilid lang. Ayan, nakahiwalay siya. Doon lang sa gilid para hindi ko siya maisukli. Tapos, ito yung ipunin ko mamayang gabi. Ayan, ilalagay ko yan doon sa garapon ko kasi inipon ko nga yung mga buhay na mano ko. So, ayan yung binta. Andito sa gilid. Okay, so nakaipon na. So, against the light lang. <laughs> Doon na side. Medyo madilim lang. Tapos, ngayon naman kasi is 2025 na. So, syempre may panibago tayong ipon challenge, buhay na mano ipon challenge. So, ayan, may garapon ako ulit dito. Nilagyan ko lang siya ng ipon challenge. Nag-start tayo ng February 25. Kasi hindi ako hindi ko naipon yung benta ko nung January. Kaya February na ako nakapag-start. Tapos, nilagyan ko lang dito ng pambili ng motor. Kasi balak ko bumili ng motor kasi yung motor sa dagat or motor sa motor sa land. <laughs> Parang gusto ko bumili ng motor kasi parang gusto ko kasi yung mag-ride. Yun, gusto ko kasi ang ganon. Ngayon, hindi ako nakakapag-ride. <laughs> Hindi kami makapag-ride kasi wala kaming motor na pwede gamitin. So, nilagay ko lang siya dito. Nilagyan ko lang, hindi naman sure tayo kung makakabili. Kung hindi sure kung aabot <laughs> naman. Hindi ko naman alam kung kailan tayo makakabili, pero yun ang binabalak ko. Kaya nag-iipon challenge ako. Baka matagal pa yun. <laughs> Nag-iipon challenge lang tayo. Di ko alam kung makakabili tayo, no? Kasi syempre, yung sabi naman, hindi naman yun magkalakihan. So, ayan lang natin. Baka dumating lang yung time na yun na makabili tayo ng bagong motor para makapag-ride na tayo. Makapag-travel-travel tayo, no? Okay, so, eto na. Nagsimula ito ng February. February, tas ngayon ay March 9. So, ito na yung naipon ko. Ayan, may mga coins kasi pag ang buhay naman is mga coins lang. Ayan, kasama yan dyan. Ayan, may mga coins lang. Okay, so di ko alam kung magkano na to. Lahat ng mga unang binta ko pag nagbukas ako, pag ako yung nag-open, kasi minsan hindi ako yung nag-open kung si Tony. Ayan, medyo walang buenamano sa isang araw kasi hindi niya hinihiwalay. Pero sinabihan ko na siya na pag may buenamano siya, ihiwalay niya para makaipon. Kasi iniipon ko. So, kanina ako yung nagbenta sa may buenamano ako ng 100. So, mamayang gabi, pag close na kami, ilalagay ko siya dito. Ay, hindi pa pala mamayang gabi. Bukas pa yun ng umaga. So, bukas ng umaga, pag may bago ulit, ha?
Okay, so may bumili ng cream stick. So yung buena mano ko ngayon, bukas ko na pala ng umaga yun, ilalagay dito kasi bukas pag nag-open kami, so may bagong buena mano ulit. So yun ang ilalagay ko doon sa aming lagay ng benta. Tapos yung buena mano namin ngayon, ilalagay ko na siya dito. So yun yung ginagawa ko. Hindi ko siya nilalagay agad dito. Kinabukasan pa. Saka ko na ihuhulog dito yung ating buena mano ipon challenge. Ayan. Medyo madami-dami na siya. Mabigat siya kasi madaming coins eh. No? Ayan. So, ito yung ginagawa ko sa aking buena mano. Iniipon ko siya. Tapos, ibibili ko <laughs> kung ano yung gusto ko bilhin. So, itong mga buena mano ang aking binibili. So, dito na ako kumukuha sa mga buena mano natin. Tapos, may GCash na rin ako. <laughs> Nag-ano na rin tayo ng GCash. Ay, may ipon na rin tayo sa GCash. Nahiwalay din siya. Okay, so ito lang muna yung share ko sa inyo ang aking buena mano kung ano ginagawa ko sa unang benta ko dito sa tindahan namin. So, na-share ko lang sa inyo itong aking buena mano challenge. Yung una kong buena mano yung last year, hindi ko pa siya nabuksan, pero hindi yun buong taon. Hindi siya buong taon kasi siguro nasa kalahating taon lang yun nung naisipan ko na mag-buena mano challenge. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Sana nagustuhan ninyo yung mga na-share ko. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe nyo na yung YouTube channel natin para maka 1K tayo dito. So ayan, maraming salamat sa lahat ng nanonood, sa lahat ng mga viewers, sa mga kasari katindera ko dyan. Maraming salamat sa inyo sa support ninyo sa ating munting YT channel. So again, maupay na aga, good morning, happy selling sa ating mga kasari at mga katindera dyan. Bye-bye, see you sa next vlog. Bye-bye.